Outfit check. Ayan. Nakasuot tayo lahat ng pang snow. Ayun oh. Andiyan na sila. Sarap. Ganda. Tingnan natin kung gaano ka pino. Ayan oh, pinong-pino oh. Grabe no. Mas pino pa doon sa halo-halo ah. <laughs> Ganda oh. Yeah, dali, sabay, sabay. Wow! Si Kiyota yan, si Kiyota oh. Pamangkin ko ayan oh. Ay, gil, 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 gil.
Kuya Dors.
Mga lodi, papunta tayo ngayon sa may nagyayelo. Ayan.
Hi!
Hello, Gray, Gray. Punta natin na kay Gray, no?
Mamaya po kakain po snow.
Ayun. Kasi sa lugar sa Japan, may lugar na dito na nagyayelo. Pupuntahan natin. Samahan nyo kami ni Ate Ray. Ayan na. Tara. Lodi, may yelo na. Baba na tayo. Ayan, yan. Ganda, oh. Puro yelo na. Yaw, ganda. So ayun mga lodi, dito tayo. No? Kita ko na yung mga yelo sa labas. Ayan, dito kayo sa loob ng sasakyan. Eh, naka-heater kami dito. Feeling namin, ano, kaya namin sa labas. Pero sobrang lamig dyan. Mamaya, lalabas tayo. Kaya lang hindi ganito pwedeng forma natin. May pangsuot talaga dyan. Lapit na. Tara, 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 tara. Balot na balot eh, oh. Oh, tiya, ang lupit.
Bakit kilala niyo ba ako?
Ganda rito. Kahit tirik yung araw eh, oh. Napakalamig eh, oh. Ito na yelo mga lodi. Punta tayo mamaya. Walang tayo ng ano, masusuot. Panglamig. Ang snow.
Hindi ako makilala ng
Ito kami lahat oh. Ayan. Grabe. Oh, kaya, kaya, kaya. Lodi, yelo. Diyan tayo pupunta. Kumuha tayo dito ng ano yung susuotin natin kasi hindi pwede yung mga damit namin eh. Ayan. Ito pamangkin ko yung dalawa. Ayan. Uy, si Gray, may ako na kagad ng yelo. Ay, si Gray. Si Isaac, ito mga lodi. Oh. Para sa inyo, yan tayo mamaya pupunta. Kahit may araw, oh. Lamig. Pumunta kami dito. Pasok, pasok. Ayan. Pati shoes. Ito kayo mga lodi pupunta. Ayan. Mag-aarkila tayo ng sapatos. Pangsuot na pantaas saka pambaba.
Ayan, para hindi tayo masyadong ano, ginawin. Ayan. Ayan mga lodi, pag nagpunta kayo dito, mag-rent kayo ng sapatos, ayan, mga pang-snow. May mga guwantes, ayan, may salamin sa mata. Ayan, may mga laruan. Ayan. Pwede arkilahin, pwede natin bilhin yan.
Bibilin ang
Bibilin. Pero dito, arkila tayo. Ayan o. Ang ganda ng mga sapatos oh. Ayan, ito mga lodi. Ayan. Pipirma yung bayo kong
Perfect snowmaker.
hapon na yan. Ate ko, ate ko. Ayan. Ayan, arkila muna tayo. Woo! Ito na, ito na, ito na. This is it.
Lahat na lang yung ano lang, diba?
Ito,
Tsaka shoes.
Rapi 9'2 ang height. 9'2 sa paglaki. 9'2 sa paglaki. Again, again.
Mas malaki pa kay Oliver. Kuya Oliver long. Kuya Rapi pa.
Ano kaya height ko? Baka 9'2. <laughs> Sukat mga lodi yung height dito para siguro sa susuotin natin na pang ano, pang yelo. Ayan.
Yung ano, yung paa mo na ano.
O, yung height nyo, height, sukatan na.
150.
175.
Ano 2 inches naman?
<laughs> Pataas.
Allegro.
<laughs> Ito mga lodi, yung pipila pa nyo dito. Name, address, age, phone number. Tapos ito yung mga presyo ng adult, kids. Ayan. Ito yung mga price nila, oh. Skate set, 4,500 yen to 3,000 yen. Ayan. Yung pagka gusto mo lang yung only skate set lang, 2,000 to 1,500 yen. Pagka snowboard, ayan, 2,000 yen. Boots, 2,000 yen hanggang 1,500 yen. Boots yun. Ayan. Ito yung mga presyo. Ayan, pakita ko sa inyo. So yung mga lodi, no, bale, di tayo magbabayad sa cashier yung ating susuotin. Ayan. Bale, umabot tayo ng sa aming apat. Tapos boots lang yung sa misis ko. Kami naman, pantaas, pababa, saka boots. Umabot daw ng 18,000 yen. Nasa 8,500 to 9,000 pesos yung binabayar namin. Para makapag-snow na tayo mamaya. Suot mo na tayo, nak. Ayun, no? Si Beben.
Hoy, Lodi, nandyan ka na pala. Andyan ka na pala. Ano yan?
Suotin ko lang to para ano.
Wow, ganda naman yan.
Suot natin.
Ito na, suot tayo ng panlamig. Ayan na. Rain, suot mo na, nak. Ito sapatos natin mga lodi. Ayan, ay, suotin natin. Napakaganda ng outfit natin. Para tayong sinansinde, yeah, yeah.
Ginagawa mo.
Sinansinde, yeah, yeah.
Kapal ng mukha mo!
Tara, tayo. Ganda oh, mga lodi oh. Tara, let's go, let's go, let's go, let's go. Lakad tayo mga lodi, lakad. Ah, yelo na to. Ito na, visit. Nakakita na ng yelo. Grabe, ang ganda. Woo.
Ay, alam ko na meron dito. Wait. Kunin mo dito yung
Pakiramdam ah. Ah! Ay, natatawa ng uso. Kaway, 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 kaway ah.
Hi.
Nice, mami, ganda. Grabe, ano yelo, no?
Ay, sika.
Mamaya kuha nga akong yelo. Bili. Ganda ng ating Panginoon. Ganda, no?
Ay, sik. Pwede ka mag-slide doon. Bawal! Ay, baro lang. Pwede ka mag-slide doon.
Tayo mga lodi, dito tayo sa snow na. Woo! Lamig! Grabe, enjoy, enjoy lang. Woo! Napakaganda. Hawakan natin mga lodi itong ano, ice. Tingnan natin kung gaano ka pino. Ayan oh, pinong-pino. Oh. Grabe no. Mas pino pa doon sa halo-halo ah. <laughs> Ganda oh. Ito tayo. Ayan oh, pino talaga siya. Ganda oh. Nakakatuwa eh oh. Grabe oh, <laughs> mula yelo. Lamig. Hi, Ate Rain.
Ay, sik.
Ganda oh. Ang galing nila mag ano ah. Ano ba tawag dito? Ice skating? Ganda oh. Galing oh. Wow, lupet. Ang lupet nila, ang lupet. Galing nila mga lodi oh. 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 Galing eh oh. Oh, yan. Laki naman Ben yan. Ayan, may araw mga lodi eh. May araw, may araw. Wow, ganda naman ng forma ni Ate Len oh. Shagidi, shagidi, shapopo. Shagidi, shagidi, shapopo. Shagidi, shagidi, shapopo. <laughs> Shagidi, shagidi. <laughs> Ayan, may araw, maganda.
Parang Tito Berman ah. Parang Ninong Ber, ah.
Sarap.
Si Kiyota yan, si Kiyota oh. Pamangkin ko yan oh. Picture. Lodi, sakay kami ng bus, lilipat kami sa ibang ano, ibang lugar dito. Pero yung mga pambata raw eh. Tara, tignan natin, samahan nyo kami. Lilipat tayo sa ibang lugar. Yun. Grabe te ha. Wow. Ayan, lilipat tayo sa ibang lugar. Mas maganda. Ganda mga lodi oh. Sakay tayo ng bus ayan. Ayan, yan, umuulan na talaga ng yelo dito. <laughs> Oh. Na, lumipat lang kayo mga lodi para ibang lugar naman tayo. Pababa. Ano to?
Minakami Kogen Resort.
Minakami Kogen Resort and Hotel.
Minakami Kogen Resort. Ayan.
Ayun, ganda naman. Umuulan ng yelo. Ayan oh. Yan, mapapansin nyo. Ayun oh. Babasa yung phone natin. Gamitin namin natin yung sa 360 kasi baka mabasa. Ano? Ganda dito mga lodi oh.
Ate, doon mo hirara yung.
いや、一緒にいる人もお金払わなきゃいけないから。
So, mag-slide kayo kung gusto niyo, kung ayaw niyo, okay lang din.
Hindi, mag-slide ako.
Ah, dahil slide ka habang hawak-hawak mo dyan.
ここの場所を教えるために来ただけなんで。はい。これはもういい？見せなくて。
Hindi,
じゃあこれ後で持ってて。もうあとは見せる必要ないから。じゃあ、それで遊ばしてあげてください。
Eh, maglaro na raw kayo doon. Dali.
Tara.
Iya, kuha na kayo ng ano, yung pang-slide.
借りて。
Ay, slide, dali, dali.
Ay, sa pula.
Pula. Gusto mo yan?
Ah, sige.
Yan, sige, sige.
Ay, ito, gamit yung mga lodi natin, gamitin natin ito. Sabay-sabay tayo par. Ay, puta ka na!
Sarap! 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 Ganda! Isa pa, isa pa, isa pa!
Sorry, Beben! Sorry mo siya! Sorry ah!
Lagay, isa pa! Dito na, dito, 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 dito. Akit tayo mga dito, akit tayo dito, akit, akit, akit. Sarap pala! Ganda. Wait, tek! Pag sobe kasi, ang ganda nakuha nito. Tamo, mamaya.
Wow, nagustuhan ni Ate Dol! Harry, Harry! Harry Potter! Sana ba? Sana ba? Ano si Isaac?
Ganda.
Yay! Jingy. Ay, putang, ay, what the player eh. Si Gray! Si Gray! Si Gray, oh.
Kuha yan, nakuha. Nakuha na ko, sige, nakuha na ko.
So, tayo ng medyo.
Ganda, oh.
Si Isaac. Kuya, si Isaac.
Si ano kasi giniginaw eh, si Sheldon.
Si Isaac.
Okay, ready, ready.
Si Raven.
Okay, game, ready, dali, Raven, Raven.
Hey, Raven.
Raven, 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 tiga, dali.
2, 3,
Go!
Hindi ka nagka-preno. Hindi ka nagka-preno eh.
Sarap.
Nakapila, nakapila. Nakapila pala sila.
Pila, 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 ha.
Ano ko?
Hindi pala pwede. Isa na lang, isa na lang. Ben, sabay tayo. Ben, sabay tayo. Teka, teka. Si Diesel. Play.
Okay? Ay, 1, 2, 3,
Yeah, sabay, sabay. Sige, sabay, tulak, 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 tulak. Tulak, yeah, dali, sabay, sabay. Wow! Ah, ah, ah. Happy! Happy!
Ay, sige, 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 sige.
Gusto ko naman mag-isa ako.
Sarap namin, ah. Ay, mami.
Naghahanap ako ng ano, likod eh. Ay, ng food.
Oh. Sa kabila yun na.
Dali, ayun na si Kevin. Kukuhain tayo baby.
Hindi, teka, di, may harang, may harang.
Dali, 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 Isaac.
Hindi, baka tamaan.
Ay pa, may bata, bata ba?
Baka tamaan natin yun sa pool. Ayan, pagaling sila. Excited kong go, ha.
Teka, teka, teka. Len!
Wait, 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 wait.
Video mo kami!
Oh, ready.
Diyan ka lang, video mo kami.
Ready, get set.
Ay, yung baby, yung baby.
1, 2, 3, go. Go na, go na, go na. Wait. Ay, puta na. Ah, oh, ganda. Ay, cellphone mo, cellphone. Ay. Ah. Sakit ba? Liga, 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 liga. Ay, nakakapagod yun, nakakapagod.
Sige, kayo mo kami dyan. Bawal ata dyan eh.
Puta na. Uy, puta na. Uy, wow, sarap. Ay. Sarap.
Oh, tabi agad, tabi. Tabi. Tabi doon, kanan, kanan. Kanan.
Mami ka, mami ka na, mami ka naman. Sel.
Tabi, tabi, oh ya. Si Kuya Daya, oh. Si Kuya Daya, nakatatlo na agad.
Lakad din. Lakad, tabi, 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 tabi. Ang panahon, no?
Ay, no.
Ganda, oh, ng panahon, no? Solid talaga to mga lodi to. Oh. Pinong-pino yung ano. Oh, sige, balikan na namin. Pinong-pino yung yelo.
Isaac! TikTok muna.
Tara, TikTok, oh.
Isaac, mahaba pa yan, no?
Ganda, oh.
Ay, dito, dito, dito. Dito.
Si Kiyota yan, si Kiyota oh. Pamangkin ko yan. Picture.